Okay. Magandang umaga po. Ito na, nalinis na natin si 155. Yung kwan kanina, binuksan natin kanina. So, ang papalitan natin dito kay 155, eh, spring kick. Bagamat nasira lahat yung gasket niya, dito na tayo natagalan. Umabot naman tayo ng isang oras na paglilinis kasi black gasket, center gasket, tsaka yung side gasket sa may lining. Yan, nasira siya. Kaya sobrang tigas na, kaya doon tayo nahirapan. Natagalan tayo sa pagkukuskus ng gasket niya. Ayan o, nalinis na natin. Ayan, okay. At bubuuin ko na lang ito. Ayan, bubuuin. Sir, asan pa yung mga gamit na ito? So, titignan natin yung mga gamit niya. Ayan. So, ito yung center gasket niya. Ayan. Ito yung side sa oil pump. Sa side gasket. Ayan. Sir, iba po ito. Iba itong side gasket. Ito yung mga oil seal natin sa cambio, sa kick, clutch pedal, ayan. Ito, yung mga oil seal. Palit na rin tayo. Yung lining, ito yung lining niya. Ayan. Skygo, ipapalit natin. Kemco pala. Ayan, Kemco ng lining. Ito yung black gasket natin, tsaka yung spring kick. Ayan. Okay, habang binubuo ko ito, magka-cut tayo kasi gaya po ng sabi ko, wala po tayong tagahawak at wala rin po tayong pwedeng <clears throat> paan para maghawak sa mga video natin para live na makita. Sayang ano, kung meron lang sana tayong maganda-gandang camera para makuha natin lahat sa pagkalas at saka sa pagbuo nito, eh, papakita sana natin. Kaya lang walang, unang-una kulang tayo sa gamit.
Alin dito?
No? Kulang tayo sa gamit kaya puro putol ang kuha natin sa mga video. Okay.
Wala na, yan lang.
Wala na po tayo.
Wala na, wala nang gasket. Naubos na yung gasket.
Doon po sa kabila, sir.
Isa pang kwan, pag natatagalan tayong nagbubuo dahil din sa mga gamit na kulang. Ay! Ito, hanapin natin dito yung gasket na TMX. Yung side gasket ng TMX at saka yung 125 magkaiba. Ano? Kaya titignan natin mabuti yung kaibahan ng 125 sa TMX 155 sa may lining, sa may gasket. <clears throat> Ito. Ayan. Kung napapansin natin itong side gasket, itong isa bilog. No, ito yung 125, Kymco, Rusi, yan. Pwede siya sa mga 125. Maraming pwedeng paglagyan nito. Itong TMX, kung napapansin nyo, meron siyang korte. Ayan. Merong korte sa may kick. Ayan. Ito yung sa TMX 155. Ito naman sa 125. Okay. Ito, TMX. Tatandaan po natin. Ito, meron siyang, ayan. May siyang nakausli. Okay. Ilalagay na natin para kasi naghihintay din yung may-ari.
Ito pa.
Tsaka yun pa oh, yung kulong-kulong at tsaka ito. Ito, itong si 155 na isa. Piston ring at tsaka lining din to. No. Ito naman mo ano siya. Kung napapansin natin yung mga ganyan ng klaseng takip, contact point. Ayan, contact point siya. Pero pare-parehas silang 155. Okay. Ayan. Pagkatapos natin mabuo itong C155, yung nauna, saka natin gagawin yung mga nahuli. Okay, salamat po sa mga laging nanonood. Sana may mapulot kayo. Kung buo lang sana itong video natin, may papakita natin ng buo na walang cut, kung paano natin buuin at paano maglagay. Okay, thank you po sa mga nanonood. Maraming salamat po. Thank you.
Akala ko rin, ano yan? Alakad mo muna tayo.
Kalala ko na yung kaluguran ta.
Ay, kaluguran daw, oh. Ano bang ibig sabihin ng kaluguran? Okay, thank you po ulit. Thank you, thank you sa mga nanonood.